Ito na nga mga idol, andito tayo ngayon sa bahay ng kapatid ko. Dito muna namin nilagay yung mga gamit, hindi muna namin dinala sa bahay dahil marami pa tayong lilinisin. Ito pala yung mga gamit namin mga idol. Ayan, mga karton, pati kama mga idol, dinala na natin para hindi na tayo bibili dito. Hindi baling nahirapan tayo, at least nadala natin yung mga gamit natin tulad ng yan, mga washing mga idol. Importante, importante yan. At pupunta nga pala tayo sa baybay mga idol, titingnan natin yung dagat kung okay lang ba. Yun, ang ganda ng dagat, ang ganda ng view mga idol. Yan, marami nga pala dito mga idol, mga pambot, mga panagat mga idol, mga panagatan. So mayroon din dito mga pakpakan, kubkuban, yung tinatawag nila pakpakan, kubkuban. At mayroon din dito mga nibi-nibi, yung tinatawag yung makakuha ng malalaking isda, yung mga barilis, yung mga tuna, yun yun. So mayroon tayong nakikita nanguhuli ng isda doon. So pupuntahan natin yan mamaya-maya mga idol, kung anong makukuha nilang isda. Yun, napakaganda ng dagat, sarap maligo ngayon. Mamaya-maya mga idol, liligo tayo. Yan. Matagal-tagal na rin tayong hindi nakaligo mga idol ng dagat. Tara, puntahan natin mga idol. Ang tawag diyan sa ginagawa nila mga idol ay ano yan, sahid. Sahid. Nanahid yan mga idol, nanahid sa Bisaya pa. Di ko alam kung sa Tagalog kung anong tawag diyan sa mga ganyan. Mayroon yan silang ano diyan, lambat. Yan. Ganda ng view mga idol. Ganda ng dagat, malinaw na malinaw. Kapag sa probinsya ka talaga, lalong-lalo na kapag ganito na malapit ka lang sa dagat, pag masipag ka lang talaga, hindi ka talaga mamroblema sa mga ulam mga idol. Katulad niyan, ginagawa nila. Yan, dalawa lang yan sila. Kung napapansin niyo yung isang tao diyan, audience lang yan. Nanonood lang yan mga idol. Kapag marami talagang kuha yan mga idol, kung maraming huli, siyempre, tutulong din yan. Siyempre, pag tumulong ka, mayroon ding bibigay sa'yo. O di ba, may pangulam na rin. Pero sa tingin ko mga idol, parang walang huli eh. Parang zero yata. Ang dami kasing lumot. Lumot yan mga idol, oh, yung nakukuha nila. Ayan oh, dumidikit sa lambat nila, yung mga lumot. Kapag mga ganyan kasi maraming lumot mga idol, talagang hindi ka makakuha ng isda dyan. Kasi yung isda, kapag hinihila na nila yung lambat, layo-layo yan, natatakot. Ikaw pa naman ang hulihin ng lambat na may kasamang lumot, siyempre, matatakot ka talaga. Katulad yan mga idol, zerong-zero talaga, walang-wala talaga. Pero mayroon akong napapansin na isang pirasong palutpot. Palutpot yan sa Bisaya mga idol. Ayan, kung napapansin nyo, mayroong isang pirasong palutpot dyan at saka isang lambay. O di ba, ang galing, hindi pa rin sila na zero. Natin, makakaligo na tayo ng dagat. Ang tagal na tayo hindi nakaligo. Tara, punta tayo sa baybay.
Uy, dalo. Hindi mo binantayan. Doon banda mo. Sobrang lalim doon pagka ganun. Pag ganun kasi yung ano yan, buhangin. Pag ganyan, islant nila, kaya dyan banda, mababaw lang. Yun, sa wakas, makakain na rin ng puto mga idol. Puto na gawa sa kamuting kahoy. Ayan, kung napapansin nyo, napakadaming bumili mga idol. Ayan, napakasarap yan. Yan talaga ang pinaka-paborito ko mga idol sa puto. Yung gawa sa kamuting kahoy. Ang proseso sa paggawa nila mga idol, kung napapansin nyo, maraming maliliit na parang kulon. Yan yung lutuan nila. Ayan, parang pugon ang style nila. Swak na swak talaga sa pangmerienda mga idol. Tamang-tama talaga yan dahil alas 3 na kami dumaan dyan. So siyempre, hindi tayo magpapahuli. Bibili din tayo para matikman na natin yung puto nila. Napakasarap. 10 piso lang pala ang bawat isa dyan mga idol. Pero nasulit, napakalaki. Kapag maubos mo yung isang piraso ay talagang busog na busog ka na talaga mga idol. Kapag dumaan ka dito ay siguradong mapahinto ka talaga. Yun, sa mga mahilig sa puto na gawa sa balanghoy, the best talaga to. At ito na nga yung puto natin mga idol, 3 piraso pero ang tagal kong nag-antay niyan dahil marami pang nauna sa akin. At andito na naman tayo ngayon sa palengke mga idol, merkado kung tawagin sa amin. Gulat na gulat ako sa mga isda dito mga idol, ang sariwang sariwa, pati yung mga gulay.
Oh, charon na, charon.
Ano barlaw? Dili ta. Yun mga idol, nandito ako ngayon sa plaza. Yan si mama ko nagtitinda ng ice cream. Natin ko yung ice cream niya dito.
Ice cream.
Grabing tao mga idol, grabe. Grabing tao.
Ha?
Daming tao dyan sa plaza oh.
Ah, wala pa ko maabot, ha gani. Galisod kayo ko ganyan. Pag-is ko gani sa kuha. Wa man ko kabalo ko sa'yo.
Ano? Ano yung palit mga idol oh. Oh, just daw, ginagmay ra, ginagmay. Ginagmay ra daw, ginagmay. Grabe tao mga idol, pantawid ngayon oh. Daming tao sa plaza. Pisto lang siya dyan, naka-steady lang yan siya dyan.
30.
Duha mo dai, duha.
Oh, duha.
Kato tag 30 para dili ka mabitin. Kulang ra man na nimo day. Lami ra ba na ice cream ah?